At bago ko muling lisanin ang aking bansa at bayang sinilangan mga katalipandas, ay syempre hindi ko palalampasin ang isa sa mga signature food ng aking bayan. At ito nga ay ang Loming Batangas. So nag-prepare na nga ng toyo mansi with onion ang aking kapatid for the lomi. At maya-maya nga lamang ay dumating na ang aming in-order. So ang in-order ni Ineng ay regular double toppings. Ang kay Utoy naman ay special double toppings. At syempre ang akin ay special lechon double toppings. So ano pang hinihintay natin? Tara, kain na! Kapansin-pansin ang mahabang hibla at malapot na sabaw ng nasabing one of the signature food ng Batangas na talaga namang hindi maipagkailang isa sa mga legit lomi here in Batangas na matitikman lamang sa iilang lomi houses dito sa aming bayan. At ang isa na nga dito ay ang Candynes Restaurant at Lomi House na matatagpuan lamang dito sa San Jose, Batangas. Kaya naman ano pang iniintay ninyo? Sugod na at tikman ang kanilang overloaded lomi. Bye!